Hello guys! Welcome to my YouTube. This is Master Jong at ngayon nandito tayo sa Armenia! As you can see there, may bako doon. So guys, bababa na kami. Hi guys, this is Master Jong. Welcome to my vlog. At dito po tayo ngayon sa Armenia para pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar na to at napakalapit lang nito sa Dubai. Just three hours travel time dito sa Armenia hanggang Dubai. So, mafe-feel mo nasa Europe ka kasi ang ganda ng ang ganda ng view. Kung makapansin niyo yung mga puno, ayan oh. Diba? Yung mga yung yung feels niya talagang parang Europe siya. Kaya kapag may time kayo at nasa Dubai kayo, daan-daan din kayo ng Armenia. Siyempre, uh, deserve nyo rin naman magpahinga, lalo na sa mga nakatira dito sa Middle East. Deserve nyo magpahinga at pumunta sa mga ganitong lugar. Kahit pa paano makapag-chill-chill naman kayo, di ba? So ngayon guys, ilalabas kami. Medyo natulog lang kami ng ilang minuto, di ba, Mac? So ilang, nakatulog ka ba?
Yep, yep, yep. Hindi po.
So nakatulog lang kami ng two hours kasi wala pa kami mga tulog.
Uy, anong hindi po? Walang hiya Wait, pakinggan natin yung recording.
So ayun yung hotel namin sa taas.
Nahilig ka, wag ako.
So kung napapansin niyo, mga suplado po yung mga tao. Ayan, may naka-jumper. Ko alam ba siya naka-jumper, mga kapuso. So ayun, ang ganda oh.
Kumain dito, no?
Ito may mga kotse dito, mga luma. Tapos yung mga puno, ganyan.
Baka mapaano tayo dyan. Mapalaban tayo.
So what do you think about Armenia? Is it Europe or Asia? So kayo na po ang sasagot. Hello, tinan mo, oh. Ang gaganda nila, di ba? Oh, di ba ba yung gaganda nila, puputi nila?
May kasama ng yogurt sa tabo.
So pinagtitinginan po nila tayo, ang dudumi daw natin. Pero sila ang kikinis nila. Wala, ang galing oh. Ang cute naman ito. Mga bilihan ng souvenir. O magpicture na. Ay, bawal ba? Sorry. So ayan, naglalakad na kami. Ito naman yung park nila guys, di ba? Parang nasa Europe ba talaga? Pero ang Armenia kasi ay nasa Caucasus country siya, kaya hindi pa rin siya Europe. Nasa boundary pa lang siya ng Europe.
So, ang Armenia ay nasa tabi ng Georgia, nasa tabi siya ng Azerbaijan at saka ng Turkey. So, kaya yung mga tao dito magaganda kasi mix Arabic at saka mix European. Nakita na ba kayo ng in real to life Christmas tree? Ayan na siya, oh. Uh, Christmas tree, oh Christmas tree. Ten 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 ten. Amoy na. Wala pala siyang amoy. Sabi sa palabas may amoy daw siya. Ay, ang ganda ni ate, no? Ito yung mga ganda rito eh. Chi. Ah, kala ko si Chi.
Ay, nagugutom. Tara na siya, sure.
<laughs>
Ay, dapat yung gawin natin kay Miles.
Ha?
Ay, oo, dito pala sila kumain nun, yung mga nagsasabi mga kabayan.
Ah, yung parang joke niya na ano?
So, yung Sheriff Restaurant daw, masarap.
Oo, yung mga walay jokes niya na ano.
Sa tikman na natin, guys. Tara! Let's go! Hindi, mura lang. Hello. Table for six. Gaganda ng mga ano nila. Waitress. Naku, nasa na si ate? Ang ganda ni ate. Nasa na si ate? Saan ba? Ah, ito. Ang ganda niya, oh. Parang artista. Wow, we will eat here. Pagkakain daw kayo dito dapat magpapa-reserve.
At ma-share.
Buti na lang. <laughs> Dito nakapag-reserve tayo. Hindi kami nakapag-reserve, nakapag-walk-in lang. So, ito yung mga pagkain nila, guys. Yan, mga ganyan. Ito yung mga ano nila, mga traditional foods.
Ano lang, order nga tayo ng good for, ano, parang
So guys, kakain na kami dito. Ang pagkain namin ay, ano tawag dito? Kinkali. So yung kinkali na kinakain din sa Georgia. Tapos meron kaming mushroom soup. Tapos syempre, yung pork barbecue natin. At khachapuri.
Rice, and then can you just
Tapos yun naman yung rice nila.
one more rice?
Yung rice nila.
Gusto ko yung
Ito ang kanilang khachapuri. Ay, ano tawag dito? Khachapuri ba? Khachapuri nga.
Khachapuri.
So, kung mapapansin nyo, meron siyang mga egg, fresh egg sa gitna. Hindi ko alam kung paano kainin to. Paano pa kainin to? Eh, di matatapon, no? So, basta tikman nyo kasi traditional food nila to rito. So guys, kakainin natin ng kinkali. So, one of the traditional food nila rito. So, pagkakainin daw siya, kakamayin.
Okay lang, pero di siya ano.
Tapos, kakagatin, kakagatin mo siya sa edge.
Traditional. Meron sa akin. Pero mas masarap.
At sisipsipin mo yung sabaw.
Kasi ayun parang bilog.
Sarap. Soup.
Yung kinainan natin kayo ng umaga, may ano siya, kilalang
At next naman natin, yung, ano pa bang next? Yung pork naman natin. Ito yung pork. Kakain ulit kami ng pork kasi masarap yung pork nila. Malam malambot siya. Okay, yung gumanda rin. Malambot siya.
Harap na.
Tapos may pa-free dessert pa.
So ayun nga guys, tapos na kami mag-dinner dun sa Sharaf. Ang comment lang namin ay masarap naman kaso suplado raw yung mga yung
Mas masarap yung karas.
Kaso yung service,
mga waiter nila, yung service hindi raw maganda. Tapos medyo natagalan pa yung rice.
Tagal magpakulo ng kanin. Tapos konti lang.
Nagulat sila kasi ang dami naming in-order na rice. Ang dami <laughs> kasi naming in-order na rice.
oo.
So sa mga ibang bansa kasi wala masyadong rice. So ngayon pupunta kami ng grocery store para bumili kami ng tubig. Hindi ba yung grocery store?
Di ba?
Tubig at saka ano, gloves para sa tour namin.
If, if it's too much,
Ngayon malamig na lalo. Lalo siyang lumamig ngayon kasi gabi na.
Parang nung, nung na ano, naiintindihan ko siya, napakapagod.
So,
Pero this time, kasi parang ano na eh, lo, dami namin in-order naman.
uh, pagkatapos namin bumili ng mga kailangan namin sa grocery store, matutulog na para bukas ready kami sa tour. Okay?
Kaya nga eh.
Hanggang dito muna guys sa ating update for today's video. Good night all of you. Hello, good morning guys. All the way from Armenia. So ito po ang ating uh, hotel. Hindi ko po na kayo na tour, medyo magulo na po siya. So aba, hindi po siya hotel, isa po siyang apartment. Meron siyang kitchen, tapos ito yung sala niya maluwag. Dito na sila natulog. May extra bed dahil anim nga kami. At the same time, papasok tayo, meron dalawang bedroom. So ayun yung room namin, magulo. Huling-huli mga kapuso, oh. So ayan po yung bedroom namin ni Ambeng, yung kapatid ko. Say hi, Beng. Nagpipiris po siya ng tagyawat. <laughs> Tapos si Kuya Wads po, ayan oh. Na, what happened, Kuya Wads? So dito naman sa kabilang kwarto, dito naman ang dalawa, ayun. So dalawa naman sila dito. So bali dalawa-dalawa tapos dalawa sa sala. Ito naman po yung washroom namin. Medyo maliit yung washroom, medyo nalungkot kami sa washroom kasi. Maliit tapos isa lang, walang bathtub. Nagdala pa naman kami ng bubble bath. Hindi rin pala namin magagamit. So ayun yung sink, maliit. So ayun yung apartment namin dito sa Armenia for five days. Nagbayad kami ng one hundred forty thousand dram. Ang mahal no, one hundred forty thousand. Pero kagandahan dito, meron siyang balcony. Yung isang balcony, yung isang kwarto may balcony siya. Tapos dito, may balcony rin siya. And then, ito ang view. Ba, ang ganda. Good morning, Armenia. So, ayun yung view. Nasa likod lang tayo mismo ng, uh, ano, ng ano pangalan nito? Republic Square na Armenia. So, ayan yung Yung baba, di ba maganda? Malinis, tsaka tahimik siya. So dalawa yung balcony, yung isa dun sa kwarto pati ito. So okay na din, maganda, malawak na rin siya. So ngayon ay nag-ready kami kasi mag-breakfast kami. At the same time, susunduin kami ng nine thirty ng aming tour guide kasi mag-tour kami ngayong araw. So, ayan ang aming room.
Ganun kong era.
Good morning guys! Now is our day two here in Armenia.
Morning!
So ngayon ay kakain po kami at maghahanap ng breakfast. Tignan mo guys yung, yung lugar nila. Walang tao. Ito yung city, di ba? But still, it looks empty.
Ay, wa.
Wala masyadong tao.
Parang yung heart mo.
Kumpara dun sa, kumpara dun sa Baclaran, di ba? Sa Baclaran, ganda ng mga ano nila. Parang talagang ano, ang green. So ito po, lalakad kami, pupunta kami sa aming breakfast today. Medyo malamig siya. Nilalamig ako. So ayan po siya. Hindi siya ganun karaming sasakyan dito. Tignan mo si madam, oh.
Thank you.
<laughs> Ganun ka.
Nasa vlog eh.
<laughs> Saan pupunta? Dito tayo.
Ah, di ba ganda? Ayos yan. Ayos yan.
Eh sarado pa Kuya Wad. Saan tayo kakain? Ayun lang. Sarado. Open? Close.
Wala ang aga.
Close.
No deal daw.
Ah, close pa. Naku, wala kaming kakainan.
Eh di, tayo na tayo sa mga bakery pag may madaanan.
Yung mga bakery na lang.
Bili na lang tayo ng...
Bakery dito, di ba? Ay, nandito ba yun?
Hanap lang tayo ng bakery kung saan tayo makakakain today. Tapos medyo malamig siya. Parang mga ten degrees ba ngayon? eleven? Ang lamig. Ang galing, oh, ang galing ng bahay nila. Tapos papasok ka dyan.
Ayaw mong sas doon sa kat.
Bumili lang kami ng uh, bread kasi wala kami breakfast sa hotel. So ayun, mabayad na kami. Tapos ito na yung supermarket nila.
I take a look.
Medyo malamig. Feeling ko lalamigin ako mamaya. So ayan ang supermarket nila. So ito ang aming tour guide today. Ang cute ng aso.
Jong or si, you know.
So, I'll go on the back. Gusto ko matulog. Sino sa harap? Matutulog ako eh.
Ako din sa harapan. Sige, silip. Ako na lang.
Si Maka lang. Hello, brother. Uh, he's our guide today. What's your name?
My name is Arman.
Arman. Nice. So he is our guide today.
Okay lang.
Yeah.
Who will be here? Sino katabi ko?
Ako.
Si ate mo.
For today's video.
Always. Always and forever.
Ako kasi matutulog.
Pwede na ba ito? Ito, pwede ito. Ah, sige, go.
Sa harap pwede, nakakawawa naman.
Sarah.
Sige, okay na.
Yung sa harap, kawawa naman. Ang lawak naman siya, no? Spacious siya.
Kaya nga.
Spacious yung daan. So ngayon ay pupunta na tayo dito sa Khor Virap, isa sa mga tourist attraction dito sa Armenia. Papakita namin sa inyo. So ito ngayon, papasok tayo dito sa paakyat.
Ayaw mo mapasok.
On the side, may makikita mo yung mga nagbibenta niyan, mo. Yung mga, ayan, yung mga ganyan, mga souvenirs. Mga painting, mga fruits nila na shake, juice. Tapos, ano ba to? Yan, yung mga souvenir nila. Marami kasi silang pomegranate dito. Sikat yan sa kanila. So, yun oh. Di ba nakakatawa mamili? Ngayon, aakitin natin ang la, ano na to, hagdanan. Paakyat dun sa taas. <laughs> Ang ganda pa ng background mo ah. <laughs> So, ayan yung view dito sa taas. Konting akyat mo pa, tapos mararating na natin yung taas dun. So, ito yung view. Mula dito sa medyo nakakahinga lang konti. So, akyat pa tayo dun para makita natin ang ganda at ang view ng Mount Ararat.
Oh, one more.
Ayun.
One, two.
So, ang ganda, di ba? So, mula dito sa Khor Virap Monastery na nasa likod natin, makikita mo yung view nito. Ang Mount Ararat. Starting dun sa bakod na yan, ayan na yung Turkey. So, bawal nang tumawid dyan. Wala kasi tayong visa sa Turkey. So, hanggang Armenia lang tayo. Pero masaya, enjoy.